Ngayong araw nga ang schedule ng pagpalit ko ng aking bituka. Este ng aking colostomy bag pala. Kaya naman mga mami, salikat samahan niyo ako. Charot. <laughs> Tuwing nagpapalit pala ako ng aking colostomy bag ay 4 o kaya 5 days. Pero minsan umaabot ng isang linggo, lalo na pag medyo tipid-tipid sa colostomy bag. <laughs> Bago ko nga simulan to, syempre pasintabi nga muna sa mga mamis or mga makakapanood neto na kumakain or kakain pa lamang. At kung sakali nga na hindi nyo magustuhan itong video ko na to, ay pwede nyo naman i-skip or di naman kaya ay mag-next video na lang kayo. Nung huling vlog ko nga na nagpalit ako ng aking colostomy bag ay ako lang mag-isa nun. At may mga nabasa nga akong comment na bakit daw tinakpan ko yung bituka ko. Kaya naman ngayong araw nga mga mamis ay pagbibigyan ko yung mga nag-comment na yon. This time nga ay hindi ko tatakpan yung bituka at ipapakita ko sa inyo ng bonggang-bongga. Charot. <laughs> Hindi ko na nga maalala kung kailan na yung huling upload ko na naglinis ako ng bituka ko at ang pagkakaalam ko lang ay ako lang mag-isa nun. Yun talaga kasi yung mga time na hindi ko na maantay si daddy at kung nakita nyo naman sa vlog ko na yon ay sobrang lobong-lobo na yung colostomy bag ko at paputok na siya. At kapag mga ganong sitwasyon talaga mga mami, si ako na lang mag-isa ang nagpapalit at naglilinis ng bituka ko. Hindi ko na inaantay si daddy, lalo na alam kong kaya ko naman. Pero kapag nandito si daddy mga mami, hindi pa siya pumapasok sa trabaho, di naman kaya kakauwi niya lang galing trabaho, ay dalawa talaga kami ang naglilinis ng bituka ko. Gaya na nga lang ngayon mga mamis, yung oras na to ay madaling araw. Alas 4 ng madaling araw to at kakauwi lang ni daddy galing trabaho. Kaya ko naman na talagang mag-isa maglinis ng bituka at magpalit ng colostomy bag ko. Pero kapag nandito talaga si daddy mga mami, ay hindi niya ako hinahayaan na gawin ko yung mag-isa. Matrabaho kasi talaga kapag nakalabas ang bituka kasi kailangan malinis ka sa sarili mo at siguradong nalilinis mo ng maayos yung bituka mo. May mga naku-curious nga kung mabaho daw ba yung ganito. Mabaho naman talaga mga mamis kasi wala naman talagang dumi na mabango. Pero kung tatanungin niyo naman ako mga mis kung mabaho ako, feeling ko ay hindi naman. Kasi wala pa naman akong kaibigan na nagreklamo sa amoy ko. O di naman kaya wala pa naman akong kaibigan na nilayuan ako dahil sa amoy ko. O baka nasanay na lang yung mga kaibigan ko. Charot. <laughs> Dati naman kasi kahit hindi pa nakalabas yung bituka ko ay feeling ko mabaho na talaga ako. Charot. <laughs> Pero sa totoo lang mga mami, sa mga gantong sitwasyon, magiging mabaho ka lang naman kung papabayaan mo yung sarili mo at hindi ka magiging malinis sa sarili mo. Yung huling vlog ko nga ng ganito mga mamis, nalinis bituka ko, ay meron akong mga nakitang comment doon na isang tao na tinag niya ata yung mga kaibigan niya. At pagkatapos yung mga kaibigan niya nagtawanan. Nas meron isang kaibigan niya na nag-reply na tinatanong niya kung ganito rin daw ba yung sitwasyon nung isang kakilala ata nila sabay tumatawa. Hindi naman na ako nag-react sa comment nila na yon kasi wala din naman nangyayari kung papatulan ko sila. Tsaka napakadami kong problema sa buhay, idadagdag ko pa ba sila?
Pero ang sa akin lang mga mamis, kung sakali nga may mga kilala kayo na ganito sitwasyon, eh huwag niyong pagtatawanan. Sa akin okay lang pagtawanan niyo ako mga mamis kasi ako malakas yung loob ko at matapang ako. At kayang-kaya kong manahimik na parang hindi niyo ako nilalait or pinagtatawanan. Pero paano na lang yung iba na nakalabas yung bituka na mahina ang loob tapos pinagtatawanan sila at nilalait sila? Nakakalungkot at nakaka-depress yung ganun mga mamis ha. Kasi yung akala mong mga kaibigan mo or mga taong makakaintindi sa sitwasyon mo, ayun pala yung mga unang-unang taong pagtatawanan ka. Naawa tuloy ako sa taong pinag-uusapan nila sa comment section kung sino man yon. Move on na nga tayo mga mami. Ito nga't finally natapos na ako maglinis ng bituka. Baka nagtataka nga kayo paano ako tinulungan ni Daddy. Si Daddy yung taga-drain at taga-linis ng colostomy bag bago namin itapon. At ako nang bahala sa bituka ko. At pagkatapos, tinutulungan niya ako sa paggupit nung pinaka-adhesive na dinidikit sa tiyan ko kasi hindi ko talaga kayang ipantay yon. Kaya pagdating sa ganun, itinutulungan ako ni Daddy. Kasi pag ako lang mag-isa, hindi talaga pantay-pantay yung pagdidikit ko nun. Meron din palang isang nagtanong bakit patagilid yung kabit ko ng colostomy bag. Minsan naman talaga pababa pero mas madalas talaga patagilid. Gaya nitong nakikita nyo ngayon. Kasi nga isang tagilid lang yung pwede kong gawin kapag nakahiga ako at diyan sa part na yon. Hindi kasi ako pwedeng kumaliwa dahil nga meron akong bypass dito sa kaliwang katawan ko. Mas komportable na din kasi ako ng ganyan kasi nung nasa ospital ako at hindi pa ako nakakatayo at nakakalakad, eh ganyan talaga yung pagkabit ng mga doktor sa colostomy bag ko. So finally nga natapos na ako, nilinis ko lang yung mga kalat at pagkatapos nilagay ko sa plastic. Yung colostomy bag pala na pinaggamitan ko ay nakaseparate yun na plastic. Hindi namin yung sinasama sa mga basura namin na mga basura ng pagkain. Meron talaga siyang sariling lagayan. At tuwing natatapos talaga ako or pagkatapos kong maglinis ng bituka at magpalit ng colostomy bag ay naliligo ako. Syempre kailangan malinis at mabango tayo. Para syempre madiligan tayo. Charot! <laughs> Alam ko may mga ibang naku-curious dyan kung paano nga ba maligo yung mga kagaya ko na nakalabas yung bituka. Pagdating naman sa pagligo ko mga mamis ay normal pa din naman akong maligo. Yun nga lang, hindi talaga nababasa yung aking bituka. Pero may mga ibang nabasa ko sa comment section nung huling nag-vlog ako nito, ay sa tuwing naliligo sila, sinasabay na nilang basain yung kanilang bituka. Hindi nga lang nila sinasabon or kaya sinashampoo kasi nga may infect. Ako kasi mga mamis, dahil natatakot akong basain yung bituka ko gamit yung tubig, eh hindi ko talaga siya ginagawa. Kaya ang ginagawa ko, mas nililinisan ko na lang siya ng mabuti. Minsan kasi hindi ko naman sure kahit sabihin nating nawasa yung tubig na gamit namin, kung malinis ba o hindi. Diba may mga time nga na nagkakaproblema tayo sa tubig, minsan malabo, parang kulay putik, minsan naman parang kulay kalawang. Kaya kaysa basain ko na nga lang siya, ang ginagawa ko na lang, mas nililinis ko na lang siyang maigi sa tuwing nagpapalit ako ng colostomy bag ko. Alam kong maraming katanungan sa mga isip nyo kung paano nga ba namumuhay yung mga gaya naming nakalabas ang bituka.
At kung sakaling gusto nyong itanong sa akin yung mga curiosity nyo mga mamis, eh pwedeng-pwede naman kayong mag-comment dyan sa comment section. Maiba na nga tayo mga mamis, pag tuwing pagkatapos ko nga ng bituka, naliligo ako at pagkatapos doon naman na ako nagsisimulang kumilos ng mga gagawin ko. Dahil nga madumi na yung basahan namin, 2 linggo na akong hindi nagpapalit, pinaikot ko na siya sa washing. At pagkatapos, siniklop ko naman yung mga nalabhan ko na nasapin sa kama ni Athena pati yung mga kumot niya. At pagkatapos, dumiretso na nga ako dito sa kusina para maghugas na rin ng mga plato. Ganito lang naman yung routine ko sa araw-araw o di naman kaya sa tuwing nagpapalit ako ng aking colostomy bag. At iba talaga yung feeling kapag bagong palit ako ng colostomy bag kasi mas ganadong-ganado akong kumilos. Pagkatapos naman ng mga gawain ko dito sa loob ng bahay ay meron naman akong dumating na customer. Yes mga mamis, isa rin pala sa mga talent ko na hindi ko nasabi sa inyo at hindi ko pa napapakita dito sa pag-vlog ko ay marunong din akong magreband. Isa din talaga to sa mga ginagawa kong racket noong mga panahong hindi pa ako nagkakasakit. Disclaimer lang mga mamis ha, hindi naman ako professional pagdating sa pagre-reband sa buhok. Natutunan ko lang to doon sa kaibigan ko. Yung madalas niyong napapanood sa tuwing nag-vlog ako na gumagawa ng pulburon at siya din yung kasama ko sa business na pulburon. Sa kanya ko lang natutunan tong pagre-reband at dati talaga kami-kami lang magkakaibigan yung nagre-rebanan. Pero nung isang beses parang feeling ko ang lakas ng loob ko, feeling ko magaling na ako magreband. Doon ako nagsimula na magreband sa mga ibang kaibigan ko at pagkatapos binabayaran nila ako. Isa din talaga tong pagre-reband ko na to ang nagsalba sa amin nung pandemic. Madalas ko nga sabihin sa inyo mga mamis talaga sa mga vlog ko na hindi na ako pwedeng mapagod, hindi na pwedeng mapwersa yung katawan ko. Pero dahil alipin nga ako ng pera, ito nga't kahit 7 hours itong pagre-reband na to, eh tinanggap ko pa din. Hindi rin naman kasi talaga palagi ito mga mamis, napakadalang din naman yung may nagpapareband sa akin. At pag may nagpapareband sa akin, puro mga kakilala at kaibigan ko lang talaga yung nire-reband ko. Hindi ako tumatanggap ng hindi ko kakilala mga mamis kasi mahirap na, baka masira ko yung buhok pagkatapos mademanda pa ako. Mas okay pag kaibigan lang kasi sorry-sorry lang ay pwedeng-pwede na. Charot. <laughs> Nagtataka siguro kayo kung paano ko nagagawa yung mga gantong bagay sa kabila ng sitwasyon ko. Lakasan lang talaga ng loob mga mamis, tsaka bukod doon, alam ko naman sa sarili ko kung kailan ako napapagod at nagpapahinga naman ako kapag nakaramdam ako ng pagod. Kaya nga mas madalas ngayon kapag merong gustong magpareband sa akin ay dito na lang sa bahay para kung sakaling mararamdaman ko yung pagod, eh madali ako makakahiga. Pero kapag umuwi kami sa mama ko at merong kaibigan ko na gusto magpareband at sakto nandun naman na kami ay nire-reband ko na din. Sa tagal ko naman nang nagre-reband, eh wala pa naman akong kaibigan or kakilala nagreklamo sa gawa ko. Eto nga't ngayon, nagkasakit na lamang ako ay sa akin pa rin sila bumabalik at sobrang saya ko naman sa part na yon mga mamis. And finally nga after 7 hours, natapos na nga kaming magreband netong aking customer. Kung nakikita niyo naman, diba, ang ganda at ang shiny ng hair niya. Dapat nga iba-Brazilian ko pa siya, kaya lang 11 PM na kami natapos, kaya sabi nga niya ay next time na lang kapag day off niya ulit. Bale ito pala yung itsura ng buhok niya kanina bago ko siya i-reband.